Hi everyone! So, ayun. Good evening po. Um, ayun, kakatawag lang sa akin ng dad ko and kinamusta niya ako kung kumusta ako today and kung anong ginawa ko. And sinabi niya din sa akin na lagi niya pinapanood yung mga videos ko. Um, super happy and super blessed na sila yung naging family ko, especially sila yung naging parents ko. Na sila talaga yung unang-unang naniniwala sa kakayahan ko na kakayanin ko tong bagay na to, na ma-achieve ko tong mga pangarap na to. Ayun guys, sorry kung nag-breakdown ako kanina. Pero kahit ganon, itutuloy-tuloy ko pa rin yung paggamit ko ng MAXI-PEEL kasi alam ko nandyan yung parents ko para maging inspirasyon ko and naniniwala ko na kakayanin ko kasi nandyan sila para suportahan ako. So tayo mga girls and even boys ha, we should be brave and be the best that we can be for the people we love and who love us. Kasi after naman ng peeling, makikita na nila yung best skin ever mo. Day twelve na! <laughs> So I'm done washing my face using MAXI-PEEL Facial Wash, and ang next step natin is yung MAXI-PEEL Exfoliant Solution number two. So one to two drops is enough. one, two. So apply na tayo. Upward motion pa rin, okay? one, two, three. So kailangan careful pa rin, dahan-dahan. Ayan, medyo nagpipil pa rin yung face ko. Super easy! <laughs> And for our last step, gagamit tayo ng MAXI-PEEL Moisturizing Cream. Super favorite ko talaga to. As in, super talaga. <laughs> Ayan, super bango niya and ay. So, ganun lang kadali and super bilis lang. Less than a minute, di ba? Thank you sa lahat ng viewers and supporters na patuloy na sinasamahan ako sa aking tunay serye and sana samahan niyo pa rin ako sa mga next videos ko. Thanks God for such an amazing family and amazing opportunity. Yan. Good night and God bless us. Mwah.